Meron akong isang anak sa pagkadalaga pero hindi namin siya kasama ng partner ko dahil hindi sila magkasundo ng anak ko. Siguro dahil nararamdaman ng anak ko na ayaw sa kanya ng live-in partner ko. Sinubukan namin makabuo na sarili naming anak pero hindi talaga kaya dahil sobrang baba ng sperm count niya. Sa kagustuhan niya na magkaanak sa akin ay palagi niyang sinasabi sa akin na magpabuntis daw ako sa iba at bumalik ako sa kanya at aakuin niya. Nagagalit ako kapag sinasabi niya yun sa akin pero ang sabi niya ay nagbibiro lang naman daw siya. Hanggang sa nakilala ko ang kapitbahay namin at ang plano ko lang nung una ay magpabuntis sa kanya pero habang tumatagal ay nahuhulog na ang loob ko sa kanya. Sinabi ko naman sa kanya na kung sakaling mabuntis niya ako ay wala naman siyang obligasyon at pumayag naman siya. Ngayon po ay nalaman na ng live-in partner ko na nabuntis ako ng iba pero imbis na magalit siya ay natuwa pa siya. Ang sinabi niya lang sa akin ay wag na wag ko daw ipapaalam sa totoong ama ng bata. Kaya wala po akong pinagsabihan kahit isa kundi ang live-in partner ko. Kaya ang tanong ko lang po ay tama po ba ang ginawa kong desisyon o dapat ko bang ipaalam sa totoong ama ng bata na nabuntis niya ako? May bisyo po ang live-in partner ko at ilang beses ko na siyang nahuli pero hindi ko pa rin siya mapigilan habang nahuhulog naman po ang loob ko sa lalaking nakabuntis sa akin.